Good morning mga ka-ride. Ito tayo sa isang uh, public hospital sa Caloocan kung saan napakarami po ng pila. Bawal po kasi siya kanan ng video. Yan po yung uh, pinagbabawal sa kanila. No? Kuhanan ng video yung uh, naturang hospital. So, mura. So, I mean, napakaraming tao dahil nga dito kasi pinatupad ang uh, zero billing policy ng dahil na ibigay ni Pangulong Bongbong Marcos. So, nakakatulong ito sa ating mga mahihirap na kapos sa pera, lalo na pagdating sa uh, tawag nito, pagdating sa kaligtasan ng ating uh, pangangatawan ay uh, makalaking tulong sa ating mga uh, hindi abot yung pagpapa-hospital sa mga private hospital. So talagang magtitiis ka lang, magpipila ka ng mahaba, alas sais, para makaabot. No? Huwag mo siksikan. Kailangan mo magtiis, kailangan mo makipagsiksikan para nga eh, ma-zero bill, zero balance. So ako, ang uh, discount ko ay seventy-five percent. Uh, yung twenty-five percent ay pinapasok ko sa D L. Uh, yung D L mga ka-ride ay makukuha nyo sa mga city municipality, uh, mayors o kaya congressman para mapulupit, uh, talagang ma-zero balance yung mga bill nyo sa mga hospital. Kung na-admit naman, meron naman tayong PhilHealth. Uh, kaya nga, kailangan mo lang din mag magtiyaga, magtiis sa init, sa pagod, uh, dahil nga uh, ang dami siksikan yung uh, dumarating dito mga ka-ride para po maka uh, bawas uh, o makalibre sa gastusin sa ospital mga ka-ride. Yun lamang po, update ko namin kayo. Baka makita tayo ng uh, hospital at ma-benepisyo.